Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako sa ating pagtalakay ngayon sa salita ng ating Panginoon. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now welcome po mga kapatid sa ating Devotional Bible Study. Day 92 na po tayo. At ipagpapatuloy po natin yung ating series topic tungkol sa the true meaning of Christmas. At part 2 na po tayo mga kapatid sa ating talakayan. Now, ang ating teksto ngayon na ating pagbabatayan ay nandito po sa Lucas 2, 6 hanggang 7. Ang sabi, habang sila'y nasa Bethlehem, sumapit ang oras ng panganganak ni Maria. Isinilang niya ang kanyang panganay na isang lalaki. Binalot niya sa lampin ang sanggol at inihiga sa isang sabsaban, sapagkat wala nang lugar para sa kanila sa bahay panuluyan. Mga kapatid, ang ating topic na pag-uusapan ngayon, birthday ni Jesus, may malinaw bang kapahayagan sa Biblia? Mayroon po tayong tatlong dapat tandaan kung may malinaw bang kapahayagan sa Biblia ang kapanganakan kay Jesus. Number 1 po, walang malinaw na mababasa at kapahayagan sa Biblia. Ngunit ang katotohanang hindi maitatanggi na si Jesus ay ipinanganak. Muli basahin po natin ang verse 7. Isinilang niya ang kanyang panganay na isang lalaki. Binalot niya sa lampin ang sanggol at inihiga sa isang sabsaban sapagkat wala nang lugar para sa kanila sa bahay panuluyan. Napakalinaw po mga kapatid na isinilang po ang ating Panginoong Jesus. Meaning,
There is no exact date, but there is an exact revelation about the birth of Christ.
ang mahalaga po dito mga kapatid, ipinanganak ang ating Panginoong Hesus dahil siya po ang dakilang hari at tagapagligtas ng lahat. Dahil hindi po ipinasulat ng Diyos Ama ng birthday ni Jesus, meaning hindi po ito big deal o mahalaga sa Kanya, kundi yung reality isinilang siya.
Ang exact date
Bakit hindi na lang tayo magpasalamat, magdiwang na natupad ang propesiya na isinilang siya? Hindi ka ba natutuwa na ipinanganak na ang tagapagligtas? Wala ka lamang bang reaksyon? Dapat magpasalamat, magdiwang tayo. Kaya mga kapatid, birthday ni Jesus, may malinaw bang kapahayagan sa Biblia? Ang una po, walang malinaw na mababasa at kapahayagan sa Biblia. Ngunit ang katotohanang hindi maitatanggi na si Jesus ay ipinanganak. Pangalawa po, May mga relihiyong naglagay ng petsa tulad ng December 25 bilang pagdiriwang sa birthday ni Jesus. Ngunit tayong mga followers ni Jesus ay hindi sang-ayon sa December 25, ngunit sang-ayon naman tayo na dapat ipagdiwang si Kristo. Now, mayroon pong dalawang klaseng pagdiriwang ang dapat nating tandaan. Ang una, pagdiriwang para sa birthday ng ating Panginoong Hesus. Ayon po sa aking nabasa sa Bible Dictionary, ang pagdiriwang po ng Roman Catholic Church ay December 25. Yung Eastern Orthodox Churches naman ay January 6. Ang Armenian Churches naman ay January 19. Tayo naman na mga followers ni Jesus na may local church ay depende lang po sa gusto at napag-usapan ng mga kapatiran or ng iglesia para idaos yung pagsamba at pagdiriwang kay Jesus. Ngunit ang sentro ng pagdiriwang natin walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Ang pangalawang klaseng pagdiriwang, mga kapatid, ay pagdiriwang ng mga pagano. Ibig sabihin, pagdiriwang sa kanilang Diyos-Diyosan na si Saturn or Sol Invictus or Mithras. Diba? May pagdiriwang din sila. Ang festival ay magsisimula December 23 to 25. Actually, yung pagdiriwang talaga, ang pinakasimula talaga niyan, December 17 hanggang January 6. Mayroon po silang mga pagdiriwang. But mga kapatid, ito po ang dapat nating tandaan. Kung ang ibang mga relihiyon ay may pinaniniwalaang
Exact date
ng kapanganakan kay Jesus, at kung may mga nagdiriwang na mga pagano, ang masasabi ko lang as Christian,
hayaan o pabayaan lang natin sila.
Kung sino ang sinasamba nila. Basta tayo na mga anak ng Diyos, wala tayong ibang ipinagdiriwang kundi si Jesus lamang. Sinasamba natin si Jesus, mayroon tayong pagbibigayan at pagpapadama ng pagmamahal. So mga kapatid, ang birthday ni Jesus may malinaw bang kapahayagan sa Biblia? Pangalawa, may mga relihiyong naglagay ng petsa tulad ng December 25 bilang pagdiriwang sa birthday ni Jesus. Ngunit tayong mga followers ni Jesus ay hindi sang-ayon sa December 25. Ngunit sang-ayon naman tayo na dapat ipagdiwang si Kristo o ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Pangatlo po, may mga nagsasabing hindi sa taglamig ipinanganak si Jesus, lalo na sa buwang December. Dahil sa panahong ipinanganak si Jesus, ang mga pastol ay nagpasabsab ng kanilang mga tupa sa parang. Ngunit wala pa rin silang maibigay na tamang buwan o petsa.
Na mga kapatid, bilang mga mananampalataya ni Jesus, hindi big deal o issue sa atin ang buwan, taon or petsa. Kaya hindi mababasa sa Bible sapagkat hindi ito mahalaga kundi yung tunay na kaganapan. Now may mga observation, may mga exegesis, may mga context mula sa talata, iba't ibang view or idea sa birthday ni Jesus. Ngunit aminin man nila at sa hindi, hindi pa rin sila makapagbigay ng tamang petsa. Kaya hanggang ngayon, laging nagdidebate, pero ang conclusion mga kapatid, parehong walang maipakitang talata sa tamang petsa sa kapanganakan sa ating Panginoong Hesus. Kaya ang tanong, kasalanan bang ipagdiwang nating mga Kristiyano ang birthday ni Jesus sa buwang December? Mga kapatid, wala po akong nakitang mali kung piliin natin ang December. Dahil nga, walang malinaw na mababasa sa Biblia. Malaya tayong mamili sa gusto nating petsa. Ang mahalaga dito si Jesus, mga kapatid, na siya yung ating ipagdiwang. Kasalanan bang magkasabay ang celebration ng pagano at selebrasyon ng mga Kristiyano? Na mga kapatid, hindi po kasalanan. Dahil hindi naman Diyos ng mga pagano ang ating sinasamba, kundi si Jesus. Di ba? Ang ginagawa namin ay sumasamba, nakikinig ng preaching, and also may mga praise and worship tayo, and additional po yung mga gift giving. Walang masama dyan. Hindi ka makapag-celebrate dahil may kasabay na festival ng mga pagano. Ang tanong mga kapatid ay, kasalanan ba ang may kasabay na masama o pagano? Kapatid, gusto ko lamang pong linawin na hanggat nandito tayo sa mundo, namumuhay tayong may kasabay. Sa bawat oras, may kasabay tayong masama o mga pagdiriwang. Pero hindi porke may kasabay tayo sa ating pagsamba, hindi ibig sabihin na masama na rin tayo. Halimbawa na lang sa ating worship service every Sunday. Ang tanong, wala po ba tayong kasabay sa labas na nag-iinuman, sugalan, ritual ng mga pagano or kulto, mga magnanakaw, sugalan? Wala po ba tayong kasabay habang tayo'y sumasamba din naman sa church? Pero hindi ibig sabihin nito na ginagawa natin ang ginagawa nila. Hindi po. Kung sila ay hindi nagpupuri o sumamba sa Diyos, tayo mga kapatid ay walang makapagpipigil sa ating pagsamba sa Diyos, lalo na sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya sa iiwanan ko pong conclusion, mga kapatid, ang sinusukat at tinitingnan ng Panginoon sa atin ay ang ating mga puso.
Walang masama na ipagdiwang ang kapanganakan kay Jesus. Hindi masama ang magpasalamat. Hindi masama ang sumamba. Hindi masama ang magbigay ng mga papuri at pasasalamat sa ating Panginoong Hesus. Hindi masama ang magtipon sa Kanya sa araw ng Kapaskuhan. Kahit nga araw-araw na pagkakatipon sa Kanya, okay lang ito mga kapatid sa Kanya, sapagkat ang layunin ng buhay ay ang magpuri sa ating Diyos. Sinasabi nga sa Mateo 18:20, sapagkat saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon sa pangalan ko, naroon akong kasama nila. Hanggat ang pagtitipon na iyan ay para sa ating Panginoong Hesus, pagdiwang, pagsamba sa ating Panginoong Hesus, hindi po masama, bagkus natutuwa pa nga at nandyan pa nga si Jesus sa ating kalagitnaan. Para po sa ating review, birthday ni Jesus, may malinaw bang kapahayagan sa Biblia? Ang una po, walang malinaw na mababasa at kapahayagan sa Biblia. Ngunit ang katotohanang hindi maitatanggi na si Jesus ay ipinanganak. Pangalawa, may mga relihiyong naglagay ng petsa tulad ng December 25 bilang pagdiriwang sa birthday ni Jesus. Ngunit tayong mga followers ni Jesus ay hindi sang-ayon sa nasabing December 25, ngunit sang-ayon naman tayo na dapat ipagdiwang si Kristo. Pangatlo, may mga nagsasabing hindi sa taglamig ipinanganak si Jesus, lalo na sa buwang December. Dahil sa panahong ipinanganak si Jesus, ang mga pastol ay nagpasabsab ng kanilang mga tupa sa parang. Ngunit ang konklusyon mga kapatid, wala pa rin silang maibigay na tamang buwan or petsa sa tunay na kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Mga kapatid, hindi mahalaga ang petsa o buwan. Ang mahalaga tayo ay magdiwang, sumamba, alalahanin, magpasalamat na kung saan ang ating dakilang hari tagapagligtas ay isinilang at nagtubos sa ating mga kasalanan. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan ngayon. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig, pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.